Isang gabing akala niya ay makakalimutan niya kinabukasan, pero hindi niya alam, isang halik lang ang magsisira sa lahat ng pinaghirapan niya, pamilya, pangalan, at ang puso ng babaeng mahal niya. Ito ang kwento ng isang C E O na sa isang gabing puno ng tukso nawala ang lahat. Manila sa gabi. Mula sa limampu't dalawa ni floor ng isang glass tower sa Diis, kitang-kita ang mga ilaw ng lungsod na parang mga bituin na nahulog sa lupa. Sa loob ng opisina ng C E O ng Montefalco Holdings, si Rafael Montefalco, tatlumpu't walo anyos, matangkad, mapungay ang mga mata, at may ngiti na kayang makabawi ng milyon sa isang board meeting lang, ay nakaupo sa leather chair niya. Mag-isa. Alas dose na ng madaling araw. May tatlong bote ng Red Horse sa mesa, at dalawang baso ng whiskey na hindi pa nahihilamos. Sa harap niya ang laptop na bukas pa sa quarterly report na dapat ay natapos na niya kanina. Pero hindi niya magawa. Hindi niya mawari kung bakit parang may mabigat sa dibdib niya kahit wala namang problema sa negosyo. Well, meron pala. Sa labas ng pinto ng opisina, naririnig niya ang mahinang katok. Tatlong beses. Paulit-ulit. Alam na niya kung sino yon. "Raf, tuloy ko na?" tanong ng malambot na boses mula sa labas. Si Camille. Camille Vargas. dalawampu't anim anyos. Bagong promotion bilang executive assistant niya tatlong buwan na ang nakalipas. Matangkad din, morena, mahaba ang buhok na itim na itim, at may mga mata na parang laging may sinasabi kahit hindi nagsasalita. Hindi siya ang tipo ng babaeng papansinin mo sa unang tingin sa kalye, pero kapag tiningnan mo siya ng matagal parang hinihila ka. "Pasok," sagot ni Rafael, medyo paos ang boses. Bumukas ang pinto. Pumasok si Camille na may dalang folder at isang maliit na paper bag. Suot niya ang usual office attire, pencil skirt na itim at white silk blouse, pero ngayon ay medyo gusot na at nakalugay na ang buhok niya. May kaunting pawis sa noo niya pero hindi naman mainit sa opisina. "Sir, hindi ka pa umuwi. Kanina pa kita tinatawagan," sabi niya habang inilalapag ang paper bag sa mesa. "Kain ka muna. Jollibee. Alam kong favorite mo yung Chicken Joy kapag stressed ka." Ngumiti si Rafael. Matamis. Pero malungkot. "Hindi mo na kailangang gawin to, Camille. Umuwi ka na. May asawa ka nang naghihintay sa inyo." She froze for a second. Then smiled bitterly. "Hindi na niya ako hinintay, Raf. Matagal na." Hindi na nagsalita si Rafael. Alam niya ang kwento. Alam niya noong una pa lang na may problema sa marriage ni Camille. Dalawang taon pa lang silang kasal ni Marcus, pero halos mag-isa na si Camille sa kondo nila sa Pasig. Madalas siyang mag-overtime, madalas siyang nandito. Umupo si Camille sa sofa sa gilid ng opisina, ang malaking glass window sa likod niya. Tiningnan niya si Rafael na para bang may hinintay. "Raf, okay ka lang ba talaga?" tanong niya ulit, mas malambot na ngayon. Umiling si Rafael.
Hindi ko alam, Camille. Parang pagod na pagod na ako. Sa lahat. Sa trabaho, sa pamilya, sa lahat ng inaasahan sa akin. Tumayo siya, lumapit sa minibar, at nagbuhos ulit ng whiskey. Dalawang baso. Inabutan niya si Camille. Ayoko ng whiskey, sabi ni Camille pero kinuha pa rin. Ngayon lang, sagot ni Rafael. Para makalimutan natin kahit sandali. Uminom sila. Tahimik. Sa labas, umuulan na. Malakas. Parang sinasabayan ang bigat ng hangin sa loob ng kwarto. Rafael, bulong ni Camille. Alam mo ba kung bakit ako nandito pa rin hanggang ngayon? Hindi sumagot si Rafael. Tiningnan lang siya. Matagal. Dahil sa'yo, sabi ni Camille, halos pabulong. Dahil kapag kasama kita parang hindi ako nag-iisa. Biglang tumayo si Rafael. Malakas ang tibok ng puso niya. Alam niya kung saan patungo to, alam niya dapat umatras. May asawa siya. Si Elena. Limang taon na silang kasal. May anak silang tatlong taon, si Sofia. Maganda ang buhay nila. Perpekto sa labas. Pero sa loob matagal ng malamig. Pero ngayong gabi, parang wala nang pakialam si Rafael. Lumapit siya kay Camille. Hinawakan ang pisngi niya. Malambot. Mainit. Camille, hindi natin dapat ginagawa to, sabi niya pero hindi bumibitaw ang kamay niya. Alam ko, sagot ni Camille, nanginginig ang boses. Pero gusto ko. At doon na niya hinalikan si Camille. Matagal. Malalim. Parang lahat ng pagod, lahat ng sakit, lahat ng hinanakit, inilabas sa halik na yon. Hinila niya si Camille papunta sa sofa. Natumba sila. Natawa si Camille ng mahina. Pero hindi na sila tumigil. Ang mga kamay ni Rafael, alam na alam na ang bawat galaw. Si Camille, sumasabay, parang matagal nang hinintay ito. Sa labas, kulob. Kidlat. Umuulan ng todo. Sa loob, dalawang tao na parang hinahabol ng oras. Hindi nila alam, sa parking lot sa baba, may isang sasakyang nakapark na ilang oras na. Sa loob noon, si Elena Montefalco. Kanina pa siya nandito. Kanina pa siya naghihintay. May dala siyang lunch na ginawa niya para kay Rafael. Favorite nitong adobo. Gusto niya siyang sorpresahin. Pero siya ang na-surprise. Nakita niya sa glass window sa itaas, kahit malayo, ang silhouette ng dalawang tao. Alam niya kung sino yon. Alam na alam niya ang katawan ng asawa niya. At doon na siya umiyak. Tahimik. Pero parang sinaksak ang dibdib niya. Sa loob ng opisina, hindi alam ni Rafael na may nanonood. Patuloy lang sila ni Camille. Hanggang maisara ang ilaw. Hanggang maging gabing puno ng tukso at kasalanan. At iyon ang gabing magbabago sa lahat.
Kinabukasan. Alas siyete ng umaga. Nakaupo si Rafael sa dining table ng penthouse nila sa Rockwell. Tahimik. Si Sofia, ang tatlong taong anak nila, ay kakakain lang ng cereal habang nanonood ng Cocomelon sa iPad. Si Elena ay nasa kusina, naghihiwa ng prutas. Parang normal na umaga. Pero hindi. May lamat na sa hangin. "Love, hindi ka ba late? Alas otso ang meeting mo sa Makati," tanong ni Elena nang walang emosyonal na tono, pero alam ni Rafael na may iba roon. "Ah, maliligo na ako," sagot niya, hindi tumitingin sa mga mata ni Elena. Nang makapasok siya sa banyo, doon niya lang naramdaman ang bigat. Parang may humihila sa kanya pababa. Naalala niya lahat. Si Camille. Ang mga halik. Ang mga haplos. Ang mga bulong. At ang itsura ni Camille kaninang umaga nang magising sila sa opisina, nakayakap pa rin sa isa't isa. "Raf, ano na tayo ngayon?" tanong ni Camille, nanginginig ang labi. "Hindi ko alam," sagot niya noon. "Hindi natin pwedeng ulitin to." Pero alam niya sa sarili niya gusto niya ulitin. Sa opisina, pagdating niya, naroon na si Camille. Professional ang suot, ngiting profesional, pero kapag magtagpo ang mga mata nila, parang may kuryente. "Sir, good morning. Narito na po ang revised proposal para sa Singapore investors," sabi ni Camille, inilalapag ang folder sa mesa niya. "Salamat, Camille," sagot niya, pero hinawakan niya ang kamay niya ng pahiwatig. Biglang bumukas ang pinto. Pumasok si Elena. May dala siyang paper bag. "Love, naiwan mo tong phone mo kagabi sa bahay," sabi ni Elena, ngumiti. Pero malamig ang mga mata. Tiningnan niya si Camille mula ulo hanggang paa. "Ah, salamat, love," sabi ni Rafael, natataranta. Tiningnan ni Elena si Camille. "Camille, di ba? Matagal ka nang ng asawa ko." "Opo, ma'am," sagot ni Camille, kinakabahan. "Mabait ka naman pala. Salamat ha sa pag-aalaga kay Rafael. Alam ko madalas siyang mag-ot." Parang may sinasabi sa tono ni Elena. Nang umalis si Elena, tahimik na umiyak si Camille sa C R ng opisina. Alam niya. Alam niyang alam na ni Elena. Sa gabi na yon, umuwi si Rafael. Gusto niyang ayusin. Gusto niyang magsorry kahit hindi pa niya alam kung paano. "Elena love, kain muna tayo," sabi niya nang makita si Elena sa sala, nakaupo, hawak ang wedding album nila. "Rafael," sabi ni Elena, hindi tumitingin. "Kailan ka pa nagsimulang manligaw sa iba habang ako'y natutulog sa tabi mo?" Natigilan si Rafael. "Love, paano mo?"
Nakita kita kagabi, Rafael. Sa opisina mo. Sa bintana. Kasama si Camille. At doon na tumulo ang luha ni Elena. Hindi iyak na malakas. Tahimik lang. Pero mas masakit. Elena, hindi ko alam kung paano ko i-explain, nagkamali ako, isang beses lang yon. Isang beses, tanong ni Elena, tiningnan siya sa wakas. Rafael, ilang buwan mo na akong niloloko sa harap ng mga mata ko. Alam ko lahat. Ang mga late nights. Ang mga emergency meetings. Ang mga tingin niyo sa isa't isa. Ako lang ang tanga na nagbulag-bulagan. Elena, mahal kita. Mahal na mahal kita. Si Sofia. Si Sofia ang dahilan kung bakit hindi pa kita iniiwan ngayon, sabi ni Elena, tumayo. Pero Rafael, tapos na ako sa'yo. At umalis si Elena sa kwarto nila. Kumuha ng maleta. Love, wag ganito please, pakiusap ni Rafael, lumuhod na. Umiiyak na siya. Rafael, limang taon kitang minahal ng buong buo. Kahit alam kong hindi mo na ako mahal katulad noon. Pero hindi ko inakalang ganito ang ibabalik mo. At isinara ni Elena ang pinto. Naiwang nakaluhod si Rafael sa sahig. Parang binuhos ng malamig na tubig. Sa kabilang banda, sa kondo ni Camille sa Pasig, nakaupo siya sa sofa, hawak ang cellphone. May text siya kay Rafael. Raf, sorry. Hindi ko na kaya. Aalis na ako sa trabaho. Ayokong sirain pa ang pamilya mo. Hindi na siya sinagot ni Rafael. Makalipas ang dalawang araw, resign letter na ni Camille ang natanggap niya. Walang goodbye. Walang paliwanag. Umalis na lang siya. At si Rafael naiwang mag-isa. Sa opisina. Sa bahay. Sa buhay niya. Isang taon makalipas. Si Rafael Montefalco, dating hari ng business world sa Pilipinas, ngayon ay parang anino na lang ng dating sarili. Payat na siya. Madilim ang ilalim ng mga mata. Madalas siyang umiinom mag-isa sa penthouse na dating puno ng tawanan nila ni Sofia. Si Elena umalis na talaga. Kasama si Sofia. Nasa Canada na sila ngayon. May bagong buhay. May bagong partner na raw si Elena, isang doktor na mabait kay Sofia. At si Rafael, hindi na niya ulit nakita si Camille. Isang araw, habang naglalakad siya sa Greenbelt, nakita niya si Camille. Mag-isa. Nakasimple dress lang, pero maganda pa rin. Mas gumanda pa nga. May kapayapaan sa mukha niya na wala noon. Camille, tawag niya, hindi makapaniwala. Lumingon si Camille. Natigilan. Raf, sabi niya, ngumiti ng mahina. Kamusta? Hindi maganda, sagot niya, tumawa ng mapait.
Ikaw? Mabuti naman. May bagong trabaho na ako. Sa isang N E. Masaya ako. Tahimik sila saglit. Camille, sorry. Sa lahat. Sa ginawa ko sa'yo. Sa pamilya ko. Sa lahat. Raf, matagal ko nang pinatawad ang sarili ko. At pinatawad na rin kita. Hindi lang ikaw ang nagkamali noon. Kasama ako. Pero ako ang may pamilya. Ako ang may responsibilidad. Rafael, natuto na tayo. Pareho. Tumingin si Camille sa kanya ng matagal. Minahal kita, Raf. Totoong minahal. Pero hindi tama. At alam natin yon. Tumango si Rafael. May luha sa mga mata niya. Salamat, Camille. Sa lahat. Ngumiti si Camille. Ingat ka, Rafael. At lumakad na siya palayo. Hindi na lumingon. Naiwan si Rafael doon, nakatayo sa gitna ng Greenbelt, parang biglang gumaan ang dibdib niya kahit kaunti. Sa gabing yon, umuwi siya sa penthouse. Binuksan ang lumang drawer. May picture doon nila ni Elena at Sofia noong kasal pa lang sila. Ngiting-ngiti si Elena habang yakap siya. Umupo si Rafael sa sahig. At doon siya umiyak. Hindi iyak na malakas. Iyakin na parang bata. Pasensya na, love, pasensya na, Sofia, pasensya na sa sarili ko. At sa kauna-unahang pagkakataon pagkatapos ng mahabang panahon, nanalangin si Rafael. Totoong nanalangin. Makalipas ang ilang buwan, nagsimulang magbago si Rafael. Nag-donate siya ng malaking halaga sa mga battered women at abandoned children. Naging hands-on siyang tatay kay Sofia tuwing bumibisita ito sa Pilipinas. Hindi na siya uminom ng labis. Nagsorry siya kay Elena kahit hindi na siya pinapansin. At isang araw, naka-move on na siya. Hindi dahil nakalimutan niya ang lahat, kundi dahil tinanggap niya ang pagkakamali niya. At ginawa niyang dahilan para maging mas mabuting tao. Isang gabi, habang nakatayo siya sa balcony ng penthouse, tiningnan niya ang mga ilaw ng Maynila. Isang gabi ng pagkakamali, bulong niya sa sarili. Na bumago sa akin habang buhay. At ngumiti siya. Hindi masaya. Pero mapayapa. Kahit nasasaktan pa rin siya tuwing naaalala ang mga ngiti ni Elena at Sofia, alam niyang darating ang araw na ganap niyang mapapatawad ang sarili. Dahil ang pag-ibig, minsan, kailangan munang masira bago maging tunay.